Manic traffic ba ngayong Monday morning? Alamin na natin ang lagay ng trapiko dyan sa EDSA Kamuning. Kasama ang aking lovable at huggable na si Darling Pippi. Anong chika on the road mo, darling?
Chika on the road!
Rise and shine, Gab! Ma-in love ka sa taong kaya kang ipaglaban, hindi sa taong basta-basta ka lang iiwanan at bibitawan! Lunes na naman, ang bilis ng weekend. Rise and shine, Gab! Rise and shine, mga kabibe. Sige kuya, diretso ka lang. Ngayon, live tayo ngayon dito sa Mount Kamuning. O, di ba? Very mountain. Ito po, ayan. So, medyo mahirap po ang pagbaba dito. On the joke lang. Mabilis lang naman. So, ayan. Gab, ito ah, namiss kita dahil weekend di tayo nagkasama eh.
Yeah.
Naisip ko, magiging orasan talaga ako para sa'yo. Laging kakanan at kailanmay, hindi mangangaliwa. Oh, May!
Wow!
Ganong say.
<laughs>
Hi! Hiningal ka, kuya? Hiningal ka ba?
Ano na?
Hiningal ka sa pag-akit baba?
Okay lang, okay lang.
Okay lang. Pogi mo naman, single ka? Single ka, kuya? Sa P T V kami, kuya.
Ah.
Alam mo yung P T V Channel four? Alam mo naman.
Ah, ah. May television.
Manonood ka ba doon? Manonood ka na lagi pag morning, ha?
Hihirap.
Ano name mo, kuya?
Charlie Morales.
May gusto kong batiin.
Okay lang.
Wala, wala kang gustong batiin.
Wala naman.
Wala kang friend? Ako, pwede mo ako maging friend.
Marami, marami.
Oh, wag ka na. Sige na, mag-ingat ka ha. Bawi ka na ba? Papasok pa lang. Mm, sige, bye-bye. Oh, Chika on the road na tayo. Silipin na po natin ang sitwasyon ng trapiko live ngayon dito sa EDSA Mount Kamuning. Sa ating mga kabibeng pa-southbound o yung mga galing ng CAMANAVA, ng N L E X sa northern part ng Quezon City, kita na po natin, kaluwaga pa naman ang sitwasyon ng trapiko sa oras na ito. Bagamat syempre, ay uh, you, during rush hour, eh, pagkalampas po ninyo ng Kamuning flyover, ay asahan nyo na ang um, slowly moving na traffic situation papasok ng Cubao Tunnel. Pero once naman na makalampas ng Ortigas flyover, ay magkakaroon ng uh, pagbilis sa mga inyong pagbiyahe, mga kavive. Pero dahil may tunnel dyan sa may Shaw Boulevard, asahan ninyo na muli magsisikip dyan. Now, going northbound, yung mga galing ng Pasay, ng Taguig, ng Makati, asahan po ninyo na kung kayo ay papunta ng N L E X, ng CAMANAVA at northern part of Quezon City, no problem dahil light traffic naman ang inyong mararanasan. Magiging banayad ang inyong pagbiyahe at hindi kayo masistress. Pero kung galing ka na Makati, asahan na mula doon sa McKinley hanggang dyan sa may Guadalupe ay magkakaroon ng slowly moving traffic situation. At syempre ngayong araw din po ay simula na pagdagdag ng thirty percent na uh, maximum passenger capacity para sa mga sumasakay sa M R T, sa L R T one and two at maging sa P N R. So sa dating fifty-one kada train car, at uh, ngayon ay magiging one hundred Four passengers na ang maaaring papasukin o kaya naman ay three hundred seventy-two sa buong train set. Pero sa gitna ng pagpapad, uh, pagpa, pagdagdag ng mga pasahero o mga kavive na pwede sumakay sa mga tren, ay patuloy pa rin ang pag-observe sa mga health protocols gaya na lamang ng pagsuot ng inyong face shields at face mask, pag-observe ng one seat apart, at syempre ang hindi pakikipag-usap sa telepono at pagkain. Ayan. Hindi pa rin po ay pinatutupad ang number coding scheme sa Metro Manila dahil pa rin sa General Community Quarantine status. At dahil dyan, syempre, sa ating mga kavive, mga kabiyahe naman kayo. May mga public transportation like for example, the EDSA Busway para sa ating mga kavive nasasakay through B I P card o kaya naman ay cash payment. Yan ang latest Chika on the Road. Remember, don't be rude, be kind, and you can never go wrong with kindness. This is Fifi, your traffic check para sa bayan. Back to studio.
Right. Thank you so much, darling Fifi, and to all our commuters. Always observe health protocols and keep safe.